Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon ay gagawa naman tayo ng aking paborito na kinakain din dito sa Amerika. Yan, pag gusto kong kumain yan ay gumagawa lang ako. Yan po ay puto cheese. Gagawa tayo ng puto cheese. Ayan ang aking recipe or ingredients. Ayan, flour. Ini-steam ko siya or nilalastay ko siya para mas maganda yung flour. Hindi siya buo-buo. Ayan. Kaya, ginaganyan ko siya. Para masarap ang aking puto. Ngayon, ang ilalagay naman natin ay ang baking powder. Baking powder, one teaspoon lang. Para lang siya umalsa. Tapos, meron din tayo dyan sugar. Tapos, gatas. Ngayon, sugar. three, four of sugar. Ayan. Sabi nila is one and a half. Ay, and a half only. Half of cup. But for me, ay three fourth. Para matamis ang aking puto na gagawin. Ayan. Para masarap. Kasi pag matamis yung puto, masarap siya. Tapos yan ang ilalagay ko na milk. Hindi, hindi condensed or something. Ayan. Haluin natin para maganda ang pagkagawa ng puto. Hmm. Ilalagay naman natin ay ang itlog. Ayan, egg. Haluin, haluin muna ang pag ilagay <laughs> bago ilagay. Ayan. Gusto ko siyang ano-ano na yung egg. Ah, masyadong, ayan, bate. Tapos, lagyan natin siya ng butter. Tapos, lagyan natin siya ng milk. Kuha tayo ng milk. three, four of milk. Ayan. Hindi ko siya lalagyan ng water. Yan lang ang ilalagay sa gatas. Kasi iba nilalagyan nila ng water. Para siguro umalsa. Pero ako, yan lang ang aking ilalagay. Lagyan ko na siya ng vanilla extract. Ayan. Bina-voice over ko kasi pag hindi siya naka-voice over is copyright ako. Hindi ko alam kung bakit. Pinatay ko naman yung aking sounds. Ayan, mayroon siyang cheese. Ayan, Kraft Deluxe ang ilalagay natin ng cheese, kaya lalo sumarap ang aking puto white. Ayan. Ngayon, ready na siya. Mamaya ay ipakikita ko sa inyo yung aking finished product. Ayan, i-steam na natin siya. Mga ilang minutes ay luto na siya. Kaya, wait and see lang po sa aking finished product. Yan po ang aking ginagawa dito sa Amerika. Pag wala akong work, magluto ng kung anong gustong kainin. Ayan, ready na po ang aking puto mix. Ayan. Masarap yan. Ano po, ayan na ang aking ready puto cheese. Ayan, look good, diba? Hindi man siya magkakaparehas yung cheese. Pero okay na yan kasi ako naman lang yung kakain. Ayan, pag naubos ko yan, busog na ako. Thank you for watching!